Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniwala po ako sila ay matatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat, gabi. Pasensya na po kayo kung kasi may ginawa lang po ako na pasensya na po kayo kung may nasasabi po ako sa inyo. At ang iikuhan ko po sa inyo ay yung sana po kahit hindi po ako marunong mag-edit po, pero ito po ay subok na subok na po na aking binabahagi sa inyo. Marami pong pagkaiba sa edit saka yung personal na galing po sa kamay na sinusulat po. Yung sinusulat po, tinitignan maigi po yun kung mali po yung spelling. Kasi kung mali po yung spelling po, hindi po gagana po yun. Kaya bago ko sinusulat po, tinitignan ko maigi. Tapos isusulat ko, babasahin ko muna isa-isa, tapos ko ikukuhan ko po para hindi po ako mapahiya po sa inyo na baka na sabihin nyo nagbabahagi ako ng mga ganito. Pasensya na po kayo kung hindi po ako perfecto pong tao na hindi sa pag-i-edit po, kahit ang tingin nyo po ay sulat kamay lamang po, pero ito napakabisa po. Hindi katulad ng edit po, ang tinitingnan nyo lamang po yung mga picture-picture, tapos yung isusunod nila po yung orasyon, hindi nyo alam kung galing kaliwa po yun. Pero sa amin po na nagaganito pong nagsusulat-sulat kamay, pinagtsatsaga lamang namin po na isusulat sa kamay, pero ito po subok na subok na po na ibabahagi namin. Kaya hindi po ako nagbabahagi po dito na galing kaliwa, puro kanan po ito. Kanan, kanan po. Alam ng Diyos naman makapangyarihan sa lahat yan. Kaya pasensya na po kayo kung hindi po ako marunong mag-edit, kaya kukunti po yung nagsusubscribe, nag-like and share. Sana po intindihan lang po. Kahit hindi naman po maganda pong pagka-edit, ito po ay subok-subok na po na orasyon na pangkalahatan po na magagamit po sa pang-araw-araw. Yung mga nakakaintindi po, maraming salamat po. Saludo po ako sa inyo. Yung mga hindi po nakakaintindi po, i-skip nyo lang po kung hindi po kayo maniwala sa akin. Ako po nagsasabi po ako ng totoo. Kasi po, nagsisinungaling ka po dito, eh, hindi po lahat po ng orasyon damay-damay na po, hindi mo, pag nanggagamot ka, wala. Hindi ka makakagamot. Kaya pag nagsisinungaling ka dito sa mga ganitong bagay. Kaya dito, Maraming salamat po sa makakaintindi. Ang isi-share ko po sa inyo yung orasyon sa kahoy na sinukuan. Baka yung mga baguhan po, baka hindi nila alam na kahoy na sinukuan po ay napakamaganda po yun. Lahat po ng mga tao napapasuko, mga masasamang loob, mapapasuko. At maganda po rin itong gamitin sa negosyo po ito, kahoy na sinukuan. At pangkaligtasan sa lahat po ito. May halong gayuma po ito sa kahoy na sinukuan. Pag ito po ay may ganito kayong kahoy na sinukuan po ay palagi po nyo dala-dala sa araw-araw. Ibulsa nyo, ilagay nyo sa wallet. At minsan ilagay po nyo sa kon nyo po, ikwintas nyo po, gawin nyo porsilas o man. Tapos itago nyo lamang po. Ibalot nyo lamang po sa pulang pounds na kon po. Ilagay nyo po sa bulsa. Kahit saan man kayo maglakad sa pasok sa paghanap ng trabaho, sa negosyo, sa mga kon po, pampabait ng mga tao. Bago po nyo gamitin po ito, ay magdasal po ng isang Ama Namin, isunod po yung orasyon po ng kahoy na sinukuan po. Ito po yung mga subok-subok na po yung ginamit po kayo, ibabahagi ko po sa inyo para wala po kayo masabi sa akin na ito po yung napakabisa po itong kahoy na sinukuan. At magagamit po sa pangkalahatan po ang kahoy na sinukuan. At papasukin po nyo itong mga taong matigas ang ulo, mga suplado, suplada, babae. Pag ito po inusal po nyo ang kahoy na sinukuan, orasyon ng kahoy na sinukuan, mapapasaludo po nyo sila at babait po sa inyo. At mga tao, mapapaamo nyo po. Kaya nandito po ang kahoy na sinukuan na babahagi ko po sa inyo para malaman po nyo. Yung mga baguhan po, ito po gamitin nyo. Bumili ko po kayo ng kahoy sinukuan at ilagay po nyo sa pounds na pula at palagi po yung dalhin. Kahit saan po kayo pumunta, dalhin nyo palagi. Kahit sa biyahe, napakabisa po itong protection po sa pambiyahe rin po ito. Ang paliwanag lamang po sa kahoy na sinukuan, ito po ay orasyon na kahoy sinukuan na sasambitin po lamang ang pangungusap na ito sa kanyang harapan upang siya ay mapasailalim ng iyong kapangyarihan. Ito rin po magagamit po sa mapapasailalim mo sa kapangyarihan nila. Habang inuusal po yung orasyon po ng kwan po, idiin po yung kanang paa sa lupa. Pag inusal po yung sukuan ni sumiyat tulobli di pata lantam sanitam koryam sukuhum, sabay diin po yung kanang paa. Yun po. Usalin mo ng tatlong beses po.
Sinukuan. Sinukuan, lusumia, talubli, dipa, talamtam, sanitam, kuriam, sukuhum. Tapos idiin ang paa. Sukuan, lusumia, talubli, dipa, talamtam, sanitam, kuriam, sukuhum. SDS, tapos diin. Tapos isipo sa dibdib. Tapos isunod po yung susi. Mitam, pidirektam, Maria, Isus, hum. Isang beses lamang po. Tapos isipo sa dibdib. Sana po naintindihan po yung aking paliwanag. Naroon din po yung orasyon ng kahoy sinukuan. Apo. Pag mayroon po kayong ganito, ilagay nyo sa pound, tapos palagi po dalhin. Ang dami pong pamamaraan po na mapapakuan po nitong kahoy na sinukuan. Kala nyo, gano'n ganito lang po yung kahoy na sinukuan, pero marami pong kapangyarihan ng kahoy sinukuan. Ang kahoy na sinukuan, pag may kahoy na sinukuan sa bundok na mahanap nyo po ito kung ang nakapaligid sa kanya ay namatay na mga kahoy, tapos siya ay isa na nakamulat na siya po lang po ang buhay na buhay sa ang paligid po niya ay mga namatay na mga kahoy. Baka ito po ay sinukuan na aking sinasabi, sinukuan. Kasi pag nakukunan niya po ito ng mga kahoy, namamatay po yung mga kahoy. Kasi napaka kapangyarihan po ang kahoy na sinukuan. Ito po ay pag biniyak mo po, hinati mo po, may krus sa kuan po. Kahoy na sinukuan po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan lamang po.